Ibinida sa exhibit ng 2023 Regional Science, Technology and Innovation Week sa Taguig City ang iba't ibang local technology at innovation. Layo ng exhibit na mahikayat ang mga kabataan sa larangan ng science. May report si Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod.
Bata pa lang si Arthur, mahilig na siya sa mga robot. Kaya mula sa interes, ito na rin ang kanyang naging negosyo kahit nasa kolehiyo pa lamang siya.
So I started Naya Robotics po noong February 2023 lang po, aiming po to provide affordable and cost-effective robotics education po to students from elementary to high school po. So it's a private company po, pero we partnered with Taguig Science High School.
Yung Naya Robotics is nag-help siya sa mga students namin in Taguig Science to know more about robots or robotics like programming and building a robot.
Isa ang mga robot ni Arthur na kasama sa exhibit ng 2023 Regional Science, Technology and Innovation Week ng NCR sa Taguig City kung saan bida ang local technology at innovations. Kabilang din dito ang machine na magagamit oras na magkalindol. Bunga ito na naging kolaborasyon ng Mapua University at Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development o PCIEERD ng DOST na na-commercialize.
The Usher ERI Max is mainly for the determination of the structural threshold in case nagkaroon po ng earthquake na mararamdaman ng mga building natin.
Hindi pinilampas ng ilang mag-aaral ng Taguig Science High School ang unang araw ng exhibit.
Actually, these exhibits are a big help for the students when it comes to exposing them in various technologies and innovations.
Actually po, before coming into this exhibit, I really don't know what I want, but these exhibits po help us students to explore more and to venture more knowledge into science po.
Ayon sa Taguig LGU, suportado nito ang mga inisyatibo ng DOST para mas mabigyan ng pansin ang science.
Hope to strengthen our STEM programs in the city of Taguig. And we also provide resources to support our schools. And we're happy because today, nag-launch tayo ng dalawang programa na makakatulong talaga, no, sa disaster response and then sa pag-improve ng science and technology offerings ng ating schools, particularly sa Taguig National High School.
Anya, inaasahan na sa susunod na mga buwan ay magbubukas ng isang laboratory sa naturang paaralan para makahimok ng mga kabataan na pumasok sa larangan ng science. Sa bahagi naman ng DOST, tuloy-tuloy ang mga ginagawang pamamaraan nito para mas makahikayat pa.
Agreement din namin doon sa mga sinusuportahan namin na ganitong mga eskwelahan is that hindi lang para sa kanila yung facilities na yun and will be open po doon sa kanila rin na mga estudyante doon sa karatig eskwelahan nila na under the same division office.
Probably creating an environment And being able to present yung mga non-conventional ways of teaching science, technology, and engineering and mathematics. Actually, this is not only limited to the DOST-NCR, but I can mention that this is being done in several parts of the country. You know?
Kabilang narito ang planong pagpapatayo ng mga science centrum at planetarium sa iba't ibang bahagi ng bansa. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.